Sige tayo, ingat ha. Oh, may ano, may motor. Kawawa naman si tatay, oh. Kuya! Kuya! Tabi mo na, kuya.
Akin, wala akong trabaho, wala, matanda na ako.
Ah, wala po kayong trabaho.
O, pinambibili ko ng pagkain.
Eh, yan lang po ang ano nyo, trabaho.
So,
Ba't yung mga anak niyo po, nasaan?
wala na.
Wala kayong mga anak? Wala kayong asawa?
Wala na rin. Isa lang ang anak ko, isa asawa, parehong namatay.
Namatay yung misis niyo?
Namatay na rin ang anak ko.
Pati yung anak niyo po, namatay din?
Na-aksidente yun eh.
Aksidente po?
Na-aksidente sa motor.
Silang mag-ina? Ay, oo naman.
Ay, naiwan na nga ako, wala akong pangbili man lang ng gamot, pagkain, wala akong, kaya naghahanap buhay ako.
Ibig sabihin kayo na lang po mag-isa. Saan po kayo nakatira niyan?
Doon sa Bukanan.
Ito pa lang yung nakuha niyo.
Ngayon pa lang, oh. Kanina pa nga ako, umikot na nga ako doon, wala akong nakuha. Kasi binigyan ako ng karton dyan sa panaderia.
Buti po may ano naman kayo, may tirahan, bahay.
Meron na, kubo lang.
Sarili niyo po yon. Yung lupa po sarili niyo.
Hindi, pati sa kaibigan ko doon, pinatira ko doon, pinagawa ko ng kubo.
Ah, mabait naman oh. Ano yan? Ano kayo para makabili kayo ng pagkain? Oh, ilang taon na po kayo, kuya?
69.
69 na po kayo? Senior na, no? Wala po kayong nakukuha sa ano? Sa barangay?
Wala. Sa inyo, wala. Namimili lang. Pinipili lang yung mga binibigyan.
Ay, ganon. Ano po yung pangalan niyo, kuya?
Nolasco.
Po?
Nolasco Romero. Noli.
Ah, Noli kayo, Noli.
Noli.
Magkano mang kilo ng karton?
Eh, piso lang. <laughs>
Piso?
Kaya, nagtitiyaga nga ako.
Grabe, no? Grabe naman.
Binagsak na yung ano, kalakal. Dati 4, bigla naging piso. Kaya nga, binibigay lang sa akin yung mga yan. Alam nila, mura lang yan.
Araw-araw po kayong nangangalakal.
Oo, eh, wala akong magagawa kasi wala akong kakainin.
Doon sa tirahan mo, may mga ano ka naman, may saingan, ganyan, may lutuan.
Meron, meron akong kaldero doon. Napulot ko lang doon sa kalakal yung mga kaldero ko na yung kawali.
Kawawa naman si tatay, oh. May kunting bigas ako dyan, ibigay ko sa'yo, tatay. Para pag uwi mo, may masaing ka na. Dali lang kaya, kunin ko lang. Ito kuya, oh.
Wala.
Sana makatulong sa'yo.
Salamat po.
Para pag uwi mo, may masaing ka. Tapos, yan, oh, may sardinas yan, may noodles.
May maaga ako umalis doon, kaya matanghali na ako dumating. Ganito sana yung gusto kong ano yun eh. Ito, pinahiram lang sa akin ito ng jacket eh.
Ah, pinahiram lang sa'yo yan.
Oo, gusto ko magkaroon ng sarili.
Ah, gusto mo magkaroon ng sariling, ano, sidecar. Yung bike, sa'yo yan.
Hindi.
Kaya pahiram lang din.
Lahat yan, sa akin yan.
Ah, gusto mo magkaroon ng sariling ganyan. Kung sakali, tatay, may gustong magpabot sa'yo ng ganyan, saan ko kayo matatagpuan?
Sa Bukanan.
Bukanan?
Andito yung papunta doon eh.
Yung diretso na yan?
Oo, tapos kakanan.
Hindi ko pa kasi kabisado dyan eh.
Oo.
Doon sa may, ano na yan, ano?
Tapos may kanto ron, yung kakalang, kakalang.
Kakanan. Kilala po kayo doon.
Oo, basta yung mga kalakal ka mong matanda.
Nole.
Oo, no, alam na.
Malay natin, may magbigay sa'yo, no? Kasi hiram mo lang to.
Pang pinapagamit lang sa akin.
Sige kuya ha, ingat ka na lang ha.
Oo, maraming po salamat. Sa tulong niyo pong ipinagkaloob sa akin.
Ano po.
Meron akong mapang ano sa maghapon makakain.
Pasalamat tayo sa Panginoon. Unang-una sa Panginoon. Huwag mo natin kalimutan magdasal, tay. Sige po, tatay, no? Pasensya ka na, naabala kita.
Hindi, tutulong sa akin pag hindi ako magtutulong sa bigas.
Sige tayo, ha? Ingat ha. Oh, may ano, may motor. Kawawa naman si tatay, oh. Maraming salamat po sa inyong panonood at ingat po tayo sa araw-araw. God bless po sa ating lahat.